Ah, makibalita na lamang kami, Congressman, kung ano na yung mga ah, panukalang batas na inyong ah, inakda at uh, inisponsor ng inyong ah, party list at ah, para at least ah, malaman din ng ating mga kabayan, lalo na yung mga magsaka, yung pakinabang eh, ng existence ng inyong ah, partido, ah, party list, Congressman.
Ah, tama ka, yung marami naman tayo mga panukalang batas na naipasa na bilang author, sponsor.
Mm.
Ah, uh, una, yung mga Anti-Agricultural Smuggling Act.
Mm.
Ah, may meron tayong para sa mga estudyante na libre ang tuition. Ah, so, yung sa cooperative, meron tayong code na pasado na sa ngayon sa Kongreso.
Mm. Mm.
Hmm, alam ko eh, papasa na rin siya sa Senado. Meron tayong isang, yung pinaka bin, aming uh, inamend, yung two thousand sixteen na batas namin uh, na Anti-Agricultural Smuggling Act dahil wala nga nahuhuli, walang nakukulong.
Mm.
Pagkat ang nanguhuli at sinuhuli isa, yung sinasabi ko, custom din ang nanguhuli, kaya walang nahuhuli. So, inamend namin. At itong uh, ating ano, itong ating uh, batas ngayon ay napakaganda na sapagkat under the Office of the President, hindi na custom. Ito ay magkakaroon ng National Council kung saan maraming members nito ay galing sa sektor ng agrikultura.
Mm. Mm.
Magkakaroon ng task force, yung mga law enforcement agency lang, N B I, Poli, uh, P N P, Coast Guard. At uh, lagi natin pinananawagan sa mahal na Pangulo na pag ito'y napirma at naging batas, ay huwag na huwag isasama ang custom dito sa law, uh, sa ano, task force na kanyang gagawin. So, meron itong lifetime imprisonment na parusa, pero ito meron ding special prosecutor na nakapaloob doon sa batas para talagang merong tututok. Uh, ito'y non-bailable. Six times ang uh, fine o multa kung kimahuhuli.
Hmm.
O kung ikaw ay nag-smuggle uh, ng ten million worth, babayaran mo sixty million.
Hmm.
So, gusto natin yung talagang hindi na makakaulit pag nahuli.
Oo.
Bukod doon, lifetime imprisonment uh, non-bailable. Kasama rito yung hoarding, profiteering, uh, at saka kartel.
Mm.
Uh, para matigil na yung mga nagpapahirap na yan sa ating magsasaka, mangingisda, At ang nakatutuwa nito, sinuportahan tayo at ginawang priority bill ng ating kasalukuyang presidente, President Ferdinand Marcos, Bongbong Marcos.
Mm.
Ganun din sa, sa Senate, uh, sa Congress, ay ito'y suportado rin ng ating uh, Speaker Martin Romualdez. At sa Senate naman, siyempre, ang nangunguna riyan ay si Senator Villar, si at saka si Senator Imee Marcos.
Villar. Kiko.
So, nakatutuwa naman. Uh, pati Senator Tolentino tumutulong sa amin.
Mm.
Kaya tingin ko, uh, kaya ito'y mabilis na napasa sa Congress at sa Senate.
Hmm.
At uh, tingin ko within three months ay maaaring mapirmahan na ng ating mahal na Pangulo.